Sa talakayang ito, tutuklasin natin ang 10 nakakahimok na dahilan kung bakit maaaring humantong sa mas malusog, mas balanseng pamumuhay ang maligamgam na tubig bilang bahagi ng iyong gawain sa umaga. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang pagsisimula ng iyong araw sa isang baso ng maligamgam na tubig ay maaaring mukhang isang simpleng ugali, ngunit nag-aalok ito ng nakakagulat na hanay ng mga benepisyo sa kalusugan para sa parehong katawan at isip. Hindi tulad ng malamig na tubig, na maaaring makakabigla sa iyong system, ang maligamgam na tubig ay dahan-daang ginigising ang iyong digestive tract, pinasisigla ang metabolismo, at tumutulong na alisin ang mga naipon na lason. Ang madaling ritual sa umaga na ito ay sumusuporta sa hydration pagkatapos ng mga oras ng pahinga at nagtatakda ng tono para sa mas mahusay na panunaw, sirkulasyon, at enerhiya sa buong araw. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig tuwing umaga ay nakakatulong din sa pangmatagalang kagalingan sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mas malinaw na balat, pagsuporta sa pamamahala ng timbang, at pagpapanatili ng malusog na panloob na paggana. Mula sa pagpapabuti ng kalusugan ng bituka hanggang sa pag-alis ng kasikipan at pagtulong sa natural na detoxification, ang mga benepisyo ay umaabot ng higit pa sa pangunahing hydration. Sa talakayang ito, tutuklasin natin ang 10 nakakahimok na dahilan kung bakit maaaring humantong sa mas malusog, mas balanseng pamumuhay ang maligamgam na tubig bilang bahagi ng iyong gawain sa umaga. Una, rehydrates ang katawan pagkatapos matulog. Pagkatapos ng 6 hanggang 8 oras na pahinga, natural na nade-dehydrate ang iyong katawan. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig kaagad pagkagising ay nagre-refill ng mga nawawalang likido at nagpapasimula ng iyong metabolic functions. Hindi tulad ng malamig na tubig, na maaaring humadlang sa mga daluyan ng dugo at mabigla ang sistema, ang maligamgam na tubig ay mabilis na nasisipsip, na nagpapahintulot sa iyong mga cell na mag-rehydrate ng mahusay at pasiglahin ang iyong katawan mula sa loob. Pangalawa, pinasisigla ang digestion. Ang maligamgam na tubig ay nakakatulong na buhayin ang digestive tract at inihahanda ito para sa pagkain. Itinataguyod nito ang pagtatago ng mga digestive enzymes at pinasisigla ang pagdumi, tumutulong na maiwasan ang paninigas ng dumi at hindi pagkatunaw ng pagkain. Natuklasan ng maraming tao na ang pag-inom ng isang baso ng maligamgam na tubig sa umaga ay naghihikayat ng mas maayos at mas regular na ritmo ng pagtunaw sa buong araw. Pangatlo, sinusuportahan ang detoxification. Ang isa sa pinakamakapangyarihang benepisyo ng maligamgam na tubig ay ang kakayahang tumulong sa natural na proseso ng detox ng katawan.
Ang maligamgam na tubig ay bahagyang nagpapataas ng temperatura ng iyong katawan, na naghihikayat sa pagpapawis at pagpapalabas ng mga lason sa pamamagitan ng ihi at balat. Kapag hinalo sa isang piga ng lemon, ang epektong ito ay tumindi, na tumutulong upang linisin ang atay at itaguyod ang isang mas maningning na kutis. Pang-apat, pinapahusay ang metabolismo at mga tulong sa pamamahala ng timbang. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay maaaring dahan-daang mapalakas ang iyong metabolismo. Ang init ng tubig ay nakakatulong na matunaw ang mga naipon na taba at pinasisigla ang panunaw, na ginagawang mas madali para sa iyong katawan na iproseso ang mga sustansya at alisin ang dumi. Sa paglipas ng panahon, maaari itong suportahan ang malusog na pamamahala ng timbang, lalo na kapag pinagsama sa maingat na pagkain at regular na pisikal na aktibidad. Panglima, nagtataguyod ng malusog na sirkulasyon. Ang maligamgam na tubig ay tumutulong sa pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo, pagpapabuti ng sirkulasyon at paghikayat sa daloy ng oxygen sa iyong mga organo at tissue. Ang mahusay na sirkulasyon ay mahalaga para sa pagpapanatili ng isang malusog na cardiovascular system at pagtiyak na ang mga selula ng iyong katawan ay tumatanggap ng sapat na nutrients. Ang pagsisimula ng iyong araw na may maligamgam na tubig ay sa gayon ay sumusuporta sa isang mas mahusay at masiglang katawan. Pang-anim, pinapaginhawa ang nervous system at binabawasan ang stress. Hindi tulad ng malamig na tubig, na maaaring mag-udyok sa katawan sa pagiging alerto, ang maligamgam na tubig ay may nakapapawi na epekto. Pinapapahinga nito ang central nervous system, tumutulong na mabawasan ang tensyon, pagkabalisa, at stress. Ginagawa nitong isang mahusay na pagpipilian para sa saligan ang iyong sarili bago magsimula ang mga hinihingi ng araw, pagpapaunlad ng isang pakiramdam ng balanse at kalinawan ng isip. Pangpito, pinuprotektahan ang lalamunan at respiratory tract. Ang maligamgam na tubig ay banayad sa lalamunan at maaaring makatulong sa pagtunaw ng uhog, na ginagawa itong lalong kapaki-pakinabang para sa mga madaling kapitan ng sipon, ubo, o namamagang lalamunan. Pinapanatili nitong moisturized ang respiratory tract at pinipigilan ang pagkatuyo, lalo na sa umaga kung saan maaaring makaramdam ng scratching o congested ang lalamunan pagkatapos matulog. Pangwalo, sinusuportahan ang skin health at natural glow. Ang hydration ay susi sa malusog, nagliliwanag na balat. Ang maligamgam na tubig ay nakakatulong sa pag-flush ng mga lason na maaaring magdulot ng pagkapurol, acne, at maagang pagtanda. Sa pamamagitan ng pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at pagtulong sa detoxification, pinapalusog nito ang mga selula ng balat at nagtataguyod ng mas kabataan, kumikinang na kutis mula sa loob palabas.
Pangsyam, nakakatulong sa pagsipsip ng nutrient. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig bago mag-almusal ay maaaring makatulong sa paghahanda ng iyong tiyan upang mas mabisang sumipsip ng mga sustansya. Kapag ang iyong digestive system ay balanse at aktibo, ang mga bitamina at mineral mula sa iyong mga pagkain ay maaaring maasimilasyon ng mas mahusay, na nag-aambag sa pangkalahatang sigla at kaligtasan sa sakit. Pang-10, naghihikayat sa mga kaugalian sa pag-iisip sa umaga. Higit pa sa mga pisikal na benepisyo, ang pag-inom ng maligamgam na tubig tuwing umaga ay naghihikayat ng pag-iisip at sadyang pamumuhay. Ito ay isang maliit, saligang ritual na nag-uugnay sa iyo sa mga pangangailangan ng iyong katawan. Sa pamamagitan ng pagpili ng isang malusog, nakapagpapalusog na simula sa araw, nagtatakda ka ng positibong tono na maaaring makaimpluwensya sa iyong mga desisyon, antas ng enerhiya, at pag-iisip para sa natitirang bahagi ng araw. Ang pagsasama ng ugali ng pag-inom ng maligamgam na tubig tuwing umaga ay isang simple ngunit makapangyarihang paraan upang mapangalagaan ang iyong pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Mula sa pagsisimula ng iyong metabolismo at pagtulong sa panunaw hanggang sa pag-alis ng mga lason at pagpapabuti ng sirkulasyon, ang pang-araw-araw na ritual na ito ay nag-aalok ng malawak na hanay ng mga benepisyo na sumusuporta sa iyong katawan mula sa loob palabas. Nakakatulong itong paginhawahin ang iyong tiyan, pagandahin ang kalusugan ng balat, at natural na palakasin ang iyong mga antas ng enerhiya, lahat habang nagseset ng maalalahanin na tono para sa natitirang bahagi ng iyong araw. Sa pamamagitan ng pagpili ng maligamgam na tubig kaysa sa malamig o mainit na mga alternatibo, binibigyan mo ang iyong katawan ng eksakto kung ano ang kailangan nito upang gumana ng maayos at mahusay. Ito ay isang maliit na pagkilos ng pag-aalaga sa sarili na maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba kapag patuloy na ginagawa. Kaya, sa pagsisimula mo tuwing umaga, maglaan ng ilang sandali upang painumin ang iyong sarili ng isang mainit na baso ng tubig. Ito ay isa sa mga pinakasimpleng paraan upang mamuhunan sa iyong pangmatagalang kalusugan, balanse, at sigla. Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.